So ito na guys. So kung napanood nyo doon sa short video ko paano siya nilinis. Ngayon, pakukuluan natin siya sa sarili niyang katas hanggang matuyo. And after that, saka natin siya palambutin. Sundan nyo ako paano siya lutuin. Guys, ganito kalambot katuyo siya. Ayan, mantika niya na yan. So, ibig sabihin, oks na. Ayan, palambutin na lang natin. Sundan nyo ako. So, ito na siya. Hihiwain natin siya ng maliliit para mas lalong madaling lumambot. Tara! Ito na po siya. Malapit na natin isi-serve. Kunti na lang. And then, ito na po siya. Kayo, anong tatawag niyo sa lutong to? Bahala na kayo. Comment down below kung anong tawag sa inyo nito.